Pansin na mas nagiging madali talaga ang opensa sa Los Angeles Lakers pag gumagamit sila ng dalawang big man. Kanina sa laban nila kontra Jazz, ang dami nilang nakakuha ang easy basket inside the paint. Katulad na nga lang ito, matapos ni Max maiwanan yung primary defender niya na si T H T, magkukumit na sana si Markkanen pero nakita niya na nakarecover naman kaagad si Talen. Max Christie with the fake. Si Markkanen dito ang nagsisilbing sentro ng Utah at siya rin yung kabantayan ni Wood. Si John Collins naman yung defender ni A D. Pagmasdan yung maigi mga idol, di ba lumabas dito si Collins sa loob ng pintura? Ginawa niya yan para makaiwas sa defensive three seconds. Yun nga lang, Anthony Davis used this chance as an advantage. Pero syempre kudos din kay Max kasi nakita niya na libre na si A D. Anthony Davis with a two-handed slam dunk. Katulad ng kanina, dalawang big man ulit ng L A ang pinagsabay nila sa loob ng court pero this time si Wood at Hayes naman yan. Ibibigay sana dito ni Lebron yung bola kay Max pero nakita to ni Olynyk. Sa hindi inaasahang pagkakataon, si Lebron ulit ang nakakuha ng bola. Tignan nyo, halos nakatingin na lahat ng kalaban dito kay Lebron. Good play to para kay Hayes kasi naisipan niya gumamit ng backdoor cut. Sa reward, L B J quickly passed the ball to Jaxson Hayes for the easy slam. Sa senaryo na to, Lakers turning defense into offense. So ayan, matapos ni Lebron makuha yung bola, nilolocate niya na kaagad kung sinong pwede niyang pasahan, knowing na magkakaroon ng four versus two situation. Tatlo na yung pwedeng pasahan dito na L B J, andyan si Austin, Wood at si Hayes. Pansin niyo si Kelly Olynyk mga idol, pinipilit niyang unawain kung kanino ni Lebron ipapasa yung bola. Matapos tumingin ni The King kay A R, akala ni Kelly Olynyk dito niya ibibigay yung bola. Pero hindi, isa nakakabilib na no look pass ang inihain ni Lebron para kay Hayes. Great read to para kay L B J mga idol. Ang resulta, another easy two points para sa Lake Show. Habang pinapanood ko yung laban na to, nagulat ako mga idol matapos ko nga makita yung pasa na ginawa na yan ni L B J. Hindi ko sukat akalain kung paano lumusot yung pasa na yan sa depensa ni Olynyk. Kudos din kay Wood mga idol sa pag-effort niya sa pagbaba ng court. Kung hindi rin kasi dahil sa kanya, baka hindi nangyari yung play na to. Ito ang kagandahan sa mga big man ng L A. Bukod sa matatangkad na sila, talagang mabibilis din kasing kumilos. Dito naman si A R may hawak ng bola. Kung mapapansin nyo, humihingi na kaagad ng bola sa left wing itong si A D. Siyempre ibibigay yan ni Austin. Tingnan nyo maigi mga idol, pagkakuha pagkakuha ni A D ng bola, susugod na kaagad yung secondary defender. Dahil dyan naiwan na si Wood sa right corner. Kudos kay Wood mga idol kasi bago pa ma-double team si A D, kumat na kaagad siya. Sakto at nakita na rin siya ni A D sa mga oras na to. Anthony Davis pass to Wood. Sinubukan pa rin dito mga idol ni Kelly Olynyk pigilan si Wood pero it's too late na.
Sa play na to, gumamit ang L A L ng pick and roll between A D and Austin. So ayan, dalawa na kaagad ang open. Una si Prince, pangalawa si Wood na nakapwesto sa top of the key. Matapos mag-close out ni T H T, inakala niya na ipapasa ni A R yung bola kay Prince pero hindi. Kay Wood pala ibibigay ito ni Austin. Ito ang kagandahan kay Wood mga idol, meron siyang tira sa labas. Kaya hindi mo rin talaga pwedeng pabayaan. Para sa mga hindi nakakaalam, si Wood po ay nag-average ng thirty-seven point six percent beyond the arc sa kanyang N B A three-point career. Christian Wood for three buckets. So far mga idol, maganda naman ang pinapakitang performance ni Wood dito sa L A. Hindi man siya kasing lakas na katulad ng ibang big man, makikita mo naman na ginagawa niya ang lahat para makatulong dito sa Lake Show. Sa totoo lang, pwede naman kasi talagang isabay si Wood dito kay Davis or ganoon na rin kay Jaxson Hayes. Kasi mga idol, isa si Wood sa matatawag nating stretch big man na bukod sa may tira na sa labas, he can create his own shot din. Katulad na nga lang nito, isang I S O play ang pinamalas ni Wood. Dahil sa malupit na ball handling, naiwanan niya rito yung primary defender niya. Hindi man pumasok yung tira niya dito, nakakuha naman siya ng foul. Dahil sa ginawa na yan ni Wood, bumilib at napatayo na lang ang dynamic duo ng L A na si Lebron at A D. Makikita mo sa mukha ng dalawang to kung gaano sila humanga sa ginawa ni Christian Wood. Kung kayo ang tatanungin mga idol, ano sa tingin nyo? Sulit ba ang pagkakakuha ng Los Angeles Lakers dito kay Christian Wood? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Oo nga pala, bago ko tuluyang tapusin yung video na to, nais ko lang i-shoutout yung mga sumusunod. Shoutout sa iyo idol Janjan Parohinog, Manman Gupalaw, Jeffrey De Los Reyes, Christian Fresco Abuya at saka kay Idol Marlon Habagat. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.